Ayan oh.
Tignan mo yung
Oh. Ayan, ang maganda dito oh. Yan. Yan ang view dito sa bundok. Tingnan nga natin yung sinasabi niyang ano, eskwelahan oh.
government land.
Ayan oh.
No trespassing, no occupying.
Oh, no trespassing. Oh, bakit nagpumasok tayo dito?
Ang nasira na naman na oh. Kaya alam ko, eskwelahan kasi ito, mga ano nila, laruan ng mga bata ba?
Evacuation and cultivation.
At saka nakabakod. Oh, nakabakod din.
Oh. Ito yung ano siguro nila dito.
Kaya tignan mo kung mga 80s, 1980s pa ito or before the ano eh.
Baka sa 70s, 60s, mga ganyan pa kasi. Ano na. Uy, dear, huwag kang pumasok dyan, dear.
Sabi po, pag-init lang po. Ay, sabi ko eskwelahan. Oh. Tignan mo ang mga upuan.
Ay, oh. Eskwelahan siya.
Oh, may aircon pa. Naanoan ng aircon. May electric fan, may mga ilaw.
Ito yung ano. Ayan, oh.
Kaya eskwelahan, di ba?
May ceiling fan.
Oh.
Ano siya dito, yung ano siya guys, yung
Kaya siguro eskwelahan ng mga villager noon. Oh, kasi
Pero nakakatakot pumasok sa loob, baka may ahas dyan.
kaya kumbaga sa kano, may pumapasok sila. Ang ganda naman ng tambayan pag yung umuulan ng mga hikers.
Ito yung old this, ano, yung old na baka 1960s. May ano pa oh, may bell pa oh, doorbell nila.
Ano siguro ito mga 80s, late 70s, early 80s. Kasi ang ganda pa ng yero nila, oh.
Kasi maano naman yung yero na yan, yung
Makapal, nung old days. Makapal yan. Tara na.
Ang ganda dito guys. Grabe. Ayan oh. Yan ang lumang eskwelahan dito sa ano, sa bundok.
Village. Village yan.
Ay, village ba to?
Kasi nasa iba, at taas ng bundok, oy. Kaya village yan.
Siguro nung gera, yan ang ano nila.
Taas ng bundok, eh. Nasa taas ng bundok, eh.
Yan ang ano dito. Nung panahon na siguro ng gera ito, dito sila nag-evacuation kasi yan ang naka-ano government plan. Ayan oh. Yung ano.
Ito siguro yung ano nila. Yung evacuation nila ba? Kaya ano, pero matibay yung ano ha, matibay yung village na yun kasi yung ano, matibay pa yung yero, yung bubungan nila matibay pa.
Ay, tingnan mo ito. Sementado ito. Sa baba. Kaya na-connect naman sa baba. Yung pwede to, ano, iwan ko lang.
Ano.
Kaya daanan nila dito.
Oo.
Kaya alam kong village yan.
Ba't hindi tayo pumunta doon sa village?
Ay, ayaw ko kasi naririnig ko na yung mga aso ay ayaw ko agawin yung mga aso ko.
Ibig sabihin may tao doon?
Ewan ko nga kung dyan, ewan ko kung yung village na yan yun sa pinupuntahan ng 60K ba?
Oh.
Diyan sa Protection.
Oo. Ano ba?
Kasi ito, poste ng ilaw oh.
Oh, may poste ng ilaw dito. Ayan, natumba na. Ano nga siguro to nung panahon siguro ng gera. Dito yung ano nila, evacuation nila. Maganda. Maganda rin yung ano nila area.
Kasi nasa ibabaw ng bundok eh.
Ito siguro yung ginawa nilang evacuation nila ba?
Mga bahay dyan.
Kasi may bahay pa dyan, oh.
So, bundok nila.
Ayan, oh.
So, ang daanan nila na palabas papuntang town.
Ang ganda. Maano dito. Maganda yung ano nila dito, evacuation nila. Ayan, oh. Ang ganda talaga, promise. Ganito yung gusto kong hikingan ba, yung marami ako nakikita na mga greenies. Yan. Yung mga ano nila. Yung view, ang ganda talaga ng view, oh. Nakaka-amaze yung ano nila. View nila dito. Ayan, oh.